Heto na guys, Gilas Pilipinas kumpleto na ang lineup kontra sa Qatar. Coach Tim Cone excited na makasama si AJ Edu at Jamie Malonzo sa final lineup. All out na rin ang Qatar para sa laban nila sa Gilas. Sino-sino nga ba ang final 13 ng Gilas? Abangan. Inilabas na ng SBP at Gilas Management ang final 13 lineup na lalaban para sa second Doha International Cup na gaganapin sa February 15 to 17. Dalawang bigating national team nga ang makakaharap ng Gilas para subukang makuha ang titulo laban sa tatlong teams ng Qatar, Lebanon at Egypt. Ayon kay Coach Tim, ay hindi magiging madali ang mga games na sasalihan nila dahil all out din ang mga teams na kasali sa torneo. Magsisilbi na rin itong tune-up games para sa mga bansang kasali, lalo na at malapit na din ang FIBA Asia Cup sa Agosto. Pangungunahan ni resident naturalized import Justin Brownlee ang Gilas kasama ang mga KBL stars na sina Dwight Ramos, ang balik Gilas na si AJ Edu, Carl Tamayo at ang pinakabagong KBL import na si Kevin Quiambao. Kasali din sa Final 13 ang mga veteranong PBA players na sina June Mar Fajardo, Meralco guard Chris Newsome, Ginebra MVP Scottie Thompson, ang kababalik lang sa Gilas na si Jamie Malonzo, SMB star CJ Perez, TNT shooter na si Calvin Oftana, Troy Rosario, napapalit sa pwesto ni Kai Sotto at ang batang player sa UAAP na si Mason Amos. Ayon kay Coach Tim, ay magsisilbi na itong challenge para sa kanya at sa bagong lineup ng Gilas dahil nga wala ang kanyang main man na si Kai Sotto dahil sa injury. Excited nga raw si Coach Tim dahil ito ang unang pagkakataon na maglalaro si AJ Edu para sa kanya at alam niya na malaki ang potential ng dalawang batang player na sina AJ Edu at Kai Sotto at kung magkataong magkasabay sila sa national team. Abangan na lang natin ang mga laro ng Gilas at huwag kalimutang tumutok dito sa aking channel. Like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights.